Taong twenty twelve, habang naglalakad si Francis sa kahabaan ng Recto Avenue, napansin niya ang isang pulang eco bag na nakapatong sa tabi ng basurahan. Hindi sana niya ito papansinin ngunit may kakaiba. Nakasulat ang pangalan niya sa harapan ng eco bag na para bang pinapahiwatig na ito ay sinadya ng tadhana. Dahil sa kuryosidad, nilapitan niya ito ng marahan at binuksan. Sa loob ay may isang lumang laptop na may gasgas na parang matagal nang hindi nagagamit. Nagulat si Francis. Hindi niya alam kung bakit naroon ang isang eco bag na may laptop at may pangalan pa niya. Pero nasa isip niyang baka ito na ang inaasam niyang pagkakataon para makatulong sa pag-aaral at paggawa niya ng thesis. Kaya't kinuha niya ito at masaya siyang umuwi ng boarding house. Pagdating niya roon, hindi na siya nagpalit ng damit. Agad niyang binuksan ang laptop, ngunit hindi ito nag-on. Walang kahit anong ilaw o tunog man lang. Para siyang binuhusan ng malamig na tubig. Ngunit hindi siya nawalan ng pag-asa. Kinabukasan, dinala niya ito sa pinakamalapit na laptop repair shop. Sinuri ito ng technician at ang unang ginawa ay ikinabit ang charger. Ilang segundo lang ang lumipas, nag-on ang laptop. Nabuhayan ng loob si Francis. Binili niya ang charger sa halagang two hundred pesos at umuwi ng may dalang bagong pag-asa. Pero ang hindi niya alam, ang laptop na inaakala niyang regalo mula sa langit ay siya palang patibong na unti-unting wawasak sa kanyang buhay. Isang linggo ang lumipas, bandang alas dose ng hating gabi, habang nagbabrowse si Francis ay biglang nag-pop up ang isang website. Walang click, walang notification, basta lang itong lumitaw na parang nagkusa. Pagkatapos mag-load ng page, isang dialog box ang nagpakita.
What is your desire?
Sa isip niya, baka spam lang ito. Wala naman siyang inaasahan. Pero dahil nakakatuwang subukan, tinype niya.
fifty thousand.
Pagka-enter niya, may isa pang pop-up window na lumitaw. Mas kakaiba, mas personal.
Name a person you hate most in exchange for your desire.
Napakunot ang kanyang noo at may kaunting pagdududa. Ngunit ano ba naman ang mawawala, kaya tinype niya ang pangalan na unang pumasok sa utak niya.
Zaldy Mo.
Ito ang dating mayor sa kanilang probinsya. Korap, sakim at responsable sa pagbaha at pagkasira ng palayan ng kanyang mga magulang. Dahilan kung bakit sila nalugmok sa hirap. Wala siyang pagdadalawang isip, para bang tama lang na isulat ang pangalang iyon. Pagkatapos niya itong i-type, lumitaw ang isang checkbox.
Click to agree with the rules and regulations of this website.
Hindi na niya binasa. Parang muscle memory, click agad sa checkbox. At sa isang iglap, nag-close ang website na para bang hindi kailanman ito nag-exist.
Tahimik ang kwarto, walang kakaiba. O iyon ang akala niya. Kinabukasan, maagang kumatok ang landlady. Pagbukas niya, iniabot nito ang isang brown envelope.
May nag-iwan yan, sa'yo nakapangalan.
Pagkaalis nito, agad niyang binuksan ang envelope. Doon bumungad sa kanya ang fifty thousand pesos cash. Walang detalye kung kanino ito nanggaling. Kumirot ang sikmura niya. Hindi maintindihan ng kanyang utak kung dapat ba siyang matuwa o matakot. Pero dahil sa pag-aakalang ito ay biyaya ng langit, ginamit niya itong pangbayad sa halos tatlong buwang renta na hindi pa niya bayad sa boarding house. Ang iba ay pinambayad naman para sa kulang niya sa tuition fee. At ang natira ay itinago niya para hindi na siya humingi sa kanyang mga magulang. Wala siyang pinagsabihan, walang nakaalam. Kung anumang milagro ang naganap, tiyak na ito ay kasagutan sa kanyang mga dasal. Tatlong araw ang lumipas, tila'y wala namang kakaibang kaganapan. Ngunit isang hapon, habang pauwi siya mula sa university, ay may isang bagay na nagbigay sa kanya ng maraming katanungan. Habang nakasakay kasi siya sa jeep pauwi, napatingin siya sa diaryong binabasa ng katabing pasahero. Malaki ang nasa headline.
Former Mayor Saldingo found dead, organs missing.
Nasa artikulo ang detalye. Wakwak ang tiyan, nawawala ang laman loob. Natagpuang kalunos-lunos sa sariling rest house. Isang krimen na hindi maipaliwanag. Brutal, masasabing halos hindi gawa ng tao. At kung kailan ito nangyari ay ang mas nagbigay sa kanya ng hilakbot. Eksaktong araw na natanggap niya ang fifty thousand pesos. Para bang ito ang kabayaran ng kanyang hiling. At ang malaking pagkakamali niya, hindi niya binasa ang kontrata. Pagpasok na pagpasok niya ng boarding house, agad niyang binuksan ang laptop. Tinignan niya ang browsing history, pero wala. Kahit isang bakas ng website ay hindi niya makita. Para bang hindi talaga ito nag-exist. Hindi siya nakatulog ng maayos ng gabing iyon. Paulit-ulit niyang iniisip na baka nagkataon lang ang lahat. Na baka sa dami ng taong galit sa politikong iyon, posibleng marami rin ang humihiling o nagtatangka na mawala na ito sa mundo. Kaya pinilit niyang mamuhay ng parang normal. Lumipas ang mga araw, wala namang kakaibang nangyari pa. Makalipas ang dalawang buwan, isang Sabado ng umaga, habang kumakain siya sa isang lugawan, tumawag ang kanyang nanay. Nanginginig ang boses nito habang ibinabalita na may malubhang karamdaman ang kanyang ama.
Naging blanko ang ekspresyon ng kanyang muka. May lungkot at takot na mawala ang kanyang tatay. Kinagabihan, malalim ang katahimikan. Nakahiga si Francis, pilit pinapakalma ang sarili. Nang sa gilid ng kanyang paningin ay biglang lumiwanag ang laptop. Tumunog ang isang notification. Dahan-dahan siyang napalingon at muling lumitaw ang misteryosong website.
What is your desire?
Napahawak siya sa ulo at nagdadalawang isip. Pero tumatak sa isip niya ang kalagayan ng kanyang ama. Ang pag-iyak ng kanyang ina, ang takot na mawalan ng isang magulang. Huminga siya ng malalim at nag-type.
Pagalingin mo ang tatay ko.
Pagka-enter niya, sumulpot ang panibagong prompt. Mas nakakagimbal, mas malinaw ang kapalit.
Name a relative in exchange for your desire. You have ninety seconds to enter a name, or your name will be automatically entered.
Parang umikot ang mundo niya. Nanginig ang kanyang mga daliri. Naririnig niya ang bawat paggalaw ng orasan. Parang countdown ng sariling kamatayan. Isang pangalan ang agad pumasok sa isip niya.
Auntie Beth.
Ito ang kanyang tiyahin na kumamkam ng kalahati ng kanilang sakahan nang hindi makapagbayad ang kanyang mga magulang sa utang nito. Hindi man lang ito nagpakita kahit konting awa sa kanila. Hindi niya alam kung galit ba, takot o desperasyon, basta't itinaip niya ang pangalan nito. At tulad ng dati, nag-close ang website na para bang walang nangyari. Makalipas ang ilang araw, nag-text ang kanyang nanay.
Umuwi ka muna, anak. Namatay si Auntie Beth mo.
Para siyang binuhusan ng malamig na tubig. Pag-uwi niya ng probinsya, halos hindi siya makapaniwala nang makita niya ang kanyang ama na malakas, masigla, para bang isang milagro ang nangyari. Walang bakas ng anumang karamdaman. Pero sa burol ng kanyang Auntie Beth, nalaman niya ang mas malalim na detalye. Wakwak ang tiyan nito, walang laman loob. Pareho ang kinahinatnan ng dalawang pangalang inenter niya sa website. At ang parehong kahilingan niya ay misteryosong naisakatuparan. Nanlamig ang buo niyang katawan. Muling umikot ang sikmura sa pagkasuklam sa sarili at takot sa mga pwede pang mangyari.
Hindi na ito pwedeng tawaging coincidence.
Aniya, may kung anong kadilimang bumabalot sa website na iyon. At siya mismo ang nagbukas ng pinto para rito. Pagbalik niya ng Maynila, halos hindi siya makatulog ng maraming linggo. Bawat pag-idlip niya, may bumabalik. Ang imahe ng ex-mayor, ang kanyang Auntie Beth, parehong gutay-gutay ang mga katawan, nakatitig sa kanya ng may matinding puot. At dahil sa mga pangyayaring iyon ay nagdesisyon siyang itago na lang ang laptop at hindi na ito muling buksan.
Lumipas ang dalawa't kalahating taon, nakapagtapos na si Francis sa kolehiyo at nakapaghanap na ng trabaho sa Makati bilang isang marketing specialist sa isang retail company. Unti-unting naghilom ang mga sugat ng nakaraan. Nagkaroon siya ng kasintahan, si Audrey, katrabaho niya sa kumpanya, at mahigit isang taon na rin silang matatag na magkasama. Masaya ang dalawa, tahimik ang buhay, at para bang tuluyan ng nailibing ang bangungot. Wala ni isa man ang nakaalam sa kanyang ginawa. Hindi ang kanyang mga magulang, hindi ang kanyang kaibigan, ni si Audrey ay walang ideya sa kanyang ginawa. Ngunit gaya ng sabi nila, kung ano ang inutang, yun din ang sisingilin at minsan ay higit pa. Ang mga kasalanan ay laging may hinihinging kabayaran. Isang gabi, nag-overtime si Francis at hindi na niya naihatid si Audrey pauwi. Habang naglalakad ang dalaga, huminto sa tapat niya ang isang mamahaling sasakyan. Bumaba ang tinted na bintana nito at nakita niya ang anak ng kanilang boss. Ang lalaking unang nanligaw sa kanya bago pa man naging sila ni Francis. Insistent ang lalaki na ihatid siya dahil malapit lang naman ang kanyang apartment sa daraanan nito. May alinlangan si Audrey, ngunit sa huli ay napilitan pa rin siyang sumakay. Kinabukasan, hindi na siya pumasok sa trabaho. Hindi na rin siya sumasagot sa tawag at mensahe ni Francis. Lumakas ang kaba ng binata, kaya agad niyang pinuntahan si Audrey sa apartment nito. Pagdating niya roon, nalaman niya ang mapait na sinapit ng kanyang kasintahan. Pinagsamantalahan si Audrey ng anak ng kanilang boss at tinakot pang wawakasan ang buhay hindi lang niya kundi ang mga taong malapit sa kanya kung magsusumbong. Wala silang maisampang reklamo. Alam nilang malakas ang impluwensya ng pamilya nito. Malalim ang ugat ng koneksyon sa mga may kapangyarihan. Parang gumuho ang mundo ni Francis. Habang hawak ang nanginginig na kamay ni Audrey, napuno siya ng matinding galit, galit na matagal niyang hindi naramdaman. Hindi niya alam kung ano ang mas mahirap tanggapin, ang nangyari sa kasintahan o ang kawalan niya ng lakas para ipagtanggol ito. Nang gabi ring iyon, habang nasa kanyang apartment at pagkalipas tunggain ng ilang bote ng alak, nakarinig siya ng ingay mula sa loob ng cabinet. Paulit-ulit na pamilyar na tunog. Nang buksan niya ito, nakita niya ang lumang eco bag at sa loob nito ang lumang laptop. Nakaupo siya noon sa kama. Humugot siya ng tapang mula sa alak bago niya akmang buksan ang lumang laptop. Pagbukas niya nito, agad lumitaw ang isang pop-up.
What's your desire?
Nawala ang antok, nawala ang amats. Naroon siya muli sa harap ng impyernong minsan niyang binuksan at pilit binura sa alaala. Ngunit wala siyang ibang nasa isip noon kundi galit at paghihiganti. Mabilis niyang tinype.
Justice for Audrey.
At gaya ng dati, may sumunod na prompt. Ngunit ngayon ay mas mabigat at malupit ang hinihinging kapalit.
Enter either your mother or father's name in exchange for your desire. You have thirty seconds. Failure to submit will result in your name being chosen automatically.
Para siyang biglang nilubog sa yelo. Nawala ang kanyang amat sa nabasa. Gusto niyang i-close ang website ngunit walang button para dito. Sinubukan niyang patayin ang laptop ngunit hindi ito nagre-respond. Hindi nag-shutdown. Patuloy ang countdown, bawat segundo ay tulad ng isang matalim na kutsilyong humihiwa sa kanyang balat. Sa sobrang takot, hinagis niya ang laptop sa sementadong dingding. Bumagsak ito sa sahig at nabasag ang screen, ngunit nanatiling nakabukas. At doon niya nakita ang pangalang nakasulat.
Francis Mark Cruz.
Kasunod nun, isang pangyayaring malagim. Narinig niya ang mahinang langitngit ng doorknob sa balcony ng kanyang apartment. Kinabukasan, nalaman ni Audrey sa pamamagitan ng isang chat ng isang katrabaho ang sinapit ng anak ng kanyang boss. Wakwak ang tiyan, walang laman loob. Parehong-pareho sa sinapit ng dating mayor at sa Auntie Beth ni Francis. Nang mabasa niya ito, agad niyang tinangkang tawagan si Francis, ngunit hindi ito sumasagot. Tatlong araw ang lumipas, may naamoy ang mga kapitbahay na mabahong singaw mula sa pinto ng apartment ng binata. Tumawag sila sa pulis at pwersahang binuksan ang apartment at dito tumambad ang isang malagim na katapusan. Si Francis, wakwak, walang laman loob, katulad ng lahat ng pangalang kanyang inenter sa misteryosong website. Walang natagpuang ebidensya, walang C C T V footage at walang kahit sinong sospek ang lumitaw sa investigasyon. At dahil dito, itinuring itong cold case. Makalipas ang anim na buwan mula nung napaslang si Francis, isang ordinaryong gabi sa Daet, Camarines Norte, pauwi mula sa eskwela ang isang estudyante. Sa may kanto malapit sa Jollibee, napansin niya ang isang bagay sa gilid ng basurahan. Isang pulang eco bag at sa harap nito nakasulat ang kanyang pangalan.